Ayan mga boss, ngayon papakita ko sa inyo yung pinto ng ating Innova. Uh, ito kasi yung sakit ng Innova, yung nagkakalawang dito sa may part ng uh, pinto niya sa taas. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, kalakalawang na siya. Pati dito sa may ano, uh, uh, pangalawang pinto sa likod. Tapos itong isang pinto dito sa kabila, uh, pinintahan ko to uh, nung pandemic. Tapos uh, hindi ko pinintahan yung kabila kasi wala pa siyang kalawang. Ayan, pinintahan ko yan nung pandemic hanggang ngayon, uh, maganda pa rin yung pagkapinta, hindi na siya kinalawang. Ngayon, uh, gagawin ko, uh, pipintahan ko naman yung kabila. Papakita ko sa inyo kung paano tanggalin. Ayan na nga, uh, tinanggalan natin yung uh, rubber. Una, tatanggalin natin yung rubber. Kung mapapansin nyo, nalalaglag na yung mga pin, uh, ay mga kalawang niya. Tapos talagang medyo malala na siya. Buti na lang uh, hindi na rin nabutas yung ating uh, pinto. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, talagang na ano na, nadurog na sa kalawang. Ayan, uh, una kong ginawa dito, uh, gamit yung steel brush, uh, medyo yung parang steel brush na uh, toothbrush lang. May nabibili naman na to sa mga China store. Ayan, ganyan yung ginamit ko. Tapos uh, binrush ko lang kasi kung yung steel brush na malaki, uh, magagasgas masyado dun sa may uh, bandang taas. Kaya yung parang uh, toothbrush lang yung gamit natin. Ayan, after kong mabrush, uh, ayan na itsura niya, natanggal na yung mga kalawang. Tapos uh, dito naman ako sa may uh, part ng likod. Dito medyo malala kasi kung mapapansin nyo, ayan o, talagang nadudurog na yung pinto niya pagka tinanggal na, pagka tinanggal natin yung uh, rubber. Buti na lang din uh, naagapan natin, hindi pa nabutas. Kasi kung mabubutas, papasok na sa loob ng sasakyan natin yung ano, yung magiging tulo ng tubig o yung tu- tubig ulan. Kaya yun yung iiwasan natin dito pagka nagkalawang. Ayan, uh, steel brush lang din yung gamit natin. Tapos after nating malinisan, uh, saka natin pipintahan.
Ayan, uh, dito sa may part na to, uh, kinailangan ko nang kumuha ng lyabe para pukpukin yung mga kalawang kasi talagang ano eh, lobo na siya. Kumbaga malapit na talagang butasin yung ating uh, pinto. Buti na lang din, uh, naisipan nating linisin. Ayan, no, kung mapapansin nyo, ang lalim na. Tapos dito sa may part ng rubber niya, uh, talagang kinalawang na. Ito yung ginamit nating pinta, uh, primer. Bali sa mga hardware, nasaan lang ito, mga sixty-five, mga ganun. Tapos gumamit lang ako ng brush ng watercolor para hindi na rin ako bumili. Para yung may mga kalawang lang, yun lang yung ititreat natin para hindi na siya kalawangan. Ayan, nung una, uh, konti-konti lang nilalagyan ko dito sa may bandang likod. Pero hindi ako nasiyahan, uh, nilahat ko na kasi medyo malala na nga dito sa part na to, kaya nilahat na natin. Ayan, tapos after natin mapintahan, uh, ito na yung kinalabasan niya. Bali dyan sa may likod, nilahat na nga natin. Tapos uh, dito sa may part ng harap, yung maliliit lang kasi konti pa lang naman yung uh, kalawang dito. Hintayin na lang nating matuyo. Tapos ayan, pinas forward na nga natin, uh, tuyo na. Pwede na rin natin ikabit yung uh, rubber. Madali lang din naman ikabit yung rubber. Kung mapansin niyo yung black na yon, nakatapat lang doon. Dapat uh, nakatapat siya. Tapos uh, sa likod parang may kawit lang yung rubber natin. Tapos sa harap, tutulak lang natin o ipe-press lang natin siya para maibalik natin sa dating ayos. Ayun, yun lang. Uh, maraming salamat. Sana'y makatulong sa inyo yung ating video uh, na hindi lumala yung mga pinto ng mga sasakyan nyo. Yun lang. Uh, maraming salamat sa panonood ng ating uh, video. Ayan nga pala, sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, uh, mag-subscribe lang kayo para sa mas maraming uh, video. Okay, uh, maraming salamat.